Hi guys! Good evening! Galing kami sa department store. Nag-grocery ako ng mga kailangan dito sa bahay. Sobrang mahal na ng bilihin. Ito lang nabili ko, hindi pa kumpleto. Inuna ko na lang kung ano yung mga importante. Ayusin ko lang dito sa kanya-kanyang lagayan. Yung mga biscuit dito ko nilalagay para hindi lang ganyan. Ito mga pinili ng mga anak ko kasi sobrang mga matatamis ang mga gusto ng mga bagets. Energen. Pag morning, gusto ko talaga Energen yung iniinom ko. Tapos kasabay ang almusal para yummy. Dito naman yung mga Lucky Me at saka Pansit Canton. May natira pa kami last week.
Oo, mamaya pa tayo kakain.
Sabi mo kasi mamaya.
Sige.
Oh my God.
Kakain ko na ba ito?
Tingnan mo naman. Oh my God, tingnan nyo naman ang aking lagayan ng kanton.
Kakainin ko ito mamaya.
May pasaway. Ax, tingnan mo.
Ayan. Mamaya na nga.
Kumain kaya muna tayo. Lucky Me Beef. Pag bumibili ako ng Lucky Me Beef, alternate. Asukal, sugar. Dati to, naabutan ko pa to, nasa 26. Ngayon, nasa 43 na, times 2 na ang presyo. Kailan kaya bababa ang sugar? Mitra. Mas makakatipid pag bibili na ng 1 litro. Ubos namin to for 1 week. Pag patingi-tingi kasi, mas nakakapamahal. Oh, lagay mo doon. Toyo. Datu Puti, baka naman. Lagay mo doon, Ax. Nabili namin suka ang liit kasi walang available na malaki. Binilan din namin yung aming mga alaga kasi wala silang ulam. Minsan kasi nagsasawa na sila sa cat food. Kaya paminsan-minsan ay sardinas. Mas gusto nila to. Choco na gatas para sa mga anak kong matataba. Maling para sa bunso ko.
Oh, may pa-free pang grocery store na ganito. Ah. Yan, ang kulit-kulit mo kasi. Diyan ka na lang sa box. Hi, Orange! Orange? Bye, guys! Bye!